Kim Chiu at PAULO Avelino, dalawang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, ay nagbigay ng pahayag na magkasama na sila sa iisang bahay. Matagal nang usap-usapan sa publiko ang tungkol sa kanilang relasyon, ngunit ngayon lang nila ito binigyan ng formal na pag-amin. Ayon kay Kim, hindi na nila itinago ang kanilang pagmamahalan at hindi na nila naramdaman ang pangangailangan na magtago pa. Ang relasyon nila ni Paulo ay unang naging usap-usapan nang mapansin ng mga tao ang mga sweet moments nila na madalas mapansin sa social media. Ilang mga hindi inaasahang mga litrato at video ang kumalat na nagpapakita ng kanilang closeness, kaya't hindi na nakapagtataka na maraming tao ang nagtanong tungkol sa kanilang relasyon. Marami rin ang nagsasabing nagkaroon sila ng chemistry sa mga nagdaang proyekto nilang magkasama, na naging dahilan kung bakit mas lalong nagpatibay ang kanilang koneksyon. Sa kabila ng mga haka-haka, si Kim at Paulo ay pinili nilang hindi magbigay ng opisyal na pahayag agad-agad. Binibigyan nila ng respeto ang kanilang pribadong buhay, at ayon sa kanila, ang mga desisyon nila hinggil sa kanilang relasyon ay nasa kanilang mga kamay. Bagamat maraming nagsusuri sa kanilang bawat kilos, pinili nilang maging tahimik at mag-focus sa kanilang mga personal na damdamin. Ngunit sa mga nakaraang buwan, nagbago ang lahat. Sinabi ni Kim na sa ngayon, masaya siya na makita ang publiko na masaya para sa kanilang relasyon. Hindi rin naiwasan ng mga fans at ilang malalapit na kaibigan ang magbigay ng suporta sa kanilang pagiging bukas sa kanilang relasyon. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng publiko ang kanilang magkasunod na mga post sa social media na nagpapakita ng kanilang pagiging komportable at masaya sa isa't isa. Ayon kay Kim, naging natural lang na magdesisyon sila na magsama sa ilalim ng iisang bubong. Ayon pa sa kanya, hindi nila ipinilit ang anumang bagay, at dumating ito ng kusa. Ibinahagi niyang isang malaking hakbang ang kanilang relasyon, ngunit ito ay isang hakbang na nagbigay sa kanila ng kaligayahan. Samantala, si PAULO Avelino ay hindi rin nagbigay ng mga detalyadong paliwanag tungkol sa kanilang relasyon, ngunit ipinahayag din niya ang kanyang saya sa kanilang samahan.
Para kay Paulo, mahalaga na magtulungan silang dalawa at magsuportahan sa isa't isa sa anumang aspeto ng kanilang buhay. Habang ang kanilang relasyon ay patuloy na binibigyang pansin ng publiko, pinili nilang huwag magmadali at bigyan ng panahon ang bawat isa upang tunay na makilala ang isa't isa sa personal na buhay. Hindi rin nawala ang mga tanong mula sa mga tagahanga kung paano nila hinaharap ang mga hamon ng kanilang relasyon, lalo na't parehong abala sa kani-kanilang mga karera. Ayon kay Kim, sila ni Paulo ay may magandang pag-unawa sa kanilang mga schedules at responsibilidad. Mahalaga ang komunikasyon para sa kanila, at ginagamit nila ang bawat pagkakataon upang magkasama, kahit na abala sila sa kanilang mga trabaho. Sa kabila ng lahat ng pansin na kanilang natamo mula sa publiko, sinabi ni Kim at Paulo na ang pinakamahalaga sa kanila ay ang kanilang personal na kaligayahan at ang kanilang relasyon bilang magkasama. Pinipili nilang maging positibo at magpatuloy sa kanilang buhay bilang isang magpartner, kahit na marami pang mga pagsubok na darating. Nagbigay din sila ng mensahe sa kanilang mga tagahanga na nagpapakita ng labis na suporta at pagmamahal. Ayon kay Kim, natutunan nilang tanggapin at yakapin ang kanilang relasyon sa kabila ng lahat ng mga spekulasyon at opinyon ng iba. Para sa kanila, ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal na nararamdaman nila sa isa't isa, at ang suporta mula sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at usap-usapan, si Kim at Paulo ay nagpapakita ng matibay na samahan at pagkakaintindihan. Bagamat may mga hindi maiwasang pagsubok sa relasyon ng kahit anong magkasama, nagpapakita sila ng tamang pagpapahalaga sa bawat isa at nagpapatuloy sa kanilang buhay ng masaya at kontento.